Mga idol at kabayan, breaking news! Pangulong Marcos Junior nagbabala sa China na kapag napatunayang sinisira at nilalason ng China ang yamang dagat ng Pilipinas sa West Philippine Sea, partikular na sa Bajo de Masinloc, desidido ang Pangulong Marcos Junior na kasuhan at papanagutin ang China.
Their intent to file a case against China.
If we feel that there is enough ground uh, to do so, we will.
Dalawang barko ng U S Navy na kayang i-detect at manmanan ang mga underwater drone at submarine ng China lumapit sa Hainan Island. China walang nagawa. Mga barko ng hukbong dagat ng Amerika dito na inaayos sa Subic Bay sa Pilipinas. Mismong U S Ambassador sa Pilipinas ang nagkumpirma na nag-ooperate na ang kumpanya ng Amerika. Isa rin ito sa mga diskarte upang hindi kayang sakupin ng China ang Pilipinas dahil nandito ang presensya ng Amerika. China nagpanik agad matapos lumipad ang tatlong fighter jets na armado ng Pilipinas at bomber naman ng Amerika People's Liberation Army Navy. Sinabing sinubaybayan nito ang Air Patrol ng U S at Pilipinas, pero ang totoo, natakot at nabahala ang China. Matapos i-take over ng isang kumpanya ng Amerika ang dating Hanjin Shipyard sa Subic Bay, nagsimula na ito ngayong mag-operasyon. Kita sa isang larawan na ang barko ng hukbong dagat ng Amerika ay dito na mismo inaayos sa Subic Bay sa Pilipinas. Ayon sa ambasador ng Amerika sa Pilipinas sa isang post sa social media, ang dry dock na ito ay magagamit para ayusin ang mga barko ng U S Navy at pati na ng hukbong dagat ng Pilipinas. Ito palang isa sa mga rason kung bakit mas maraming mga barko ngayon ng U S Navy ang namataan natin sa Subic Bay, tulad ng U S N S Victorious, U S N S Millinocket, U S N S Budwich at U S N S Henson. Ito rin ang isa sa mga rason kung bakit hindi makukuha ng China ang Pilipinas dahil sa presensya, tulong at suporta ng Amerika sa bansa. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, sang-ayon ba kayo na dito ginagawa o kinukumpuni ang mga barkong pandigma ng Amerika? Ang mga barko na ito ng Amerika na nandito sa Subic Bay ngayon ay mga ocean surveillance ship at expeditionary fast transport vessel na pinapatakbo ng U S Navy. Ang mga surveillance ship na ito ng Amerika ay minamanmanan ang mga underwater activity ng China sa South China Sea maging sa West Philippine Sea. Halimbawa na lamang noong ikalabing apat ng Pebrero nang magsagawa ng surveillance ang U S N S Loyal at U S N S Henson sa iisang area malapit sa Hainan Island na kontrolado ng China. Ang U S N S Loyal ay nagmula pa sa Japan at ang U S N S Henson naman ay nagmula dito sa Pilipinas. Sa katunayan nitong ikadalawamput isa ng Pebrero matapos ang halos isang linggo, kasalukuyang nandoon pa rin malapit sa Hainan Island ng China ang U S N S Loyal. Nagbabantay o tinitingnan ang galaw ng mga underwater drone o submarine ng People's Liberation Army Navy. Isang pagpapakita na kapag Amerika nang pumasok sa South China Sea at sa West Philippine Sea, walang nagagawa ang China. Sa parehong araw, ikadalawamput isa ng Pebrero, ating nakita sa isang vessel tracker na naglalayag sa West Philippine Sea ang isang barko ng B F A R at posibleng patungo ito sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Ang B R P Datu Sanday, isa sa mga barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ay muling babalik sa Bajo de Masinloc upang tulungan at bantayan ang mga mangingisdang Pilipino na nangingisda sa ating teritoryo. Nang ating tiningnan muli sa Vessel Tracker website ngayong ikadalawamput dalawa ng Pebrero, kumpirmado mga kabayan, naroroon ngayon ang B R P Datu Sanday malapit sa bukana ng Bajo de Masinloc, isang patunay na pinapanatili ng Pilipinas ang presensya nito sa ating mga teritoryo. Matapos sabihin ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na merong nangyaring panglalason sa Bajo de Masinloc bilang resulta ng kanilang investigasyon, sinabi ng mga eksperto na ito ay isang paraan ng China upang hindi na pumasok at makapagpangisda ang mga mangisdang Pilipino sa lugar.
According to Philippine fishermen, uh, yung mga Chinese uh, uh, fishermen, uh, if I'm not mistaken, ay gumagamit po ng uh, cyanide, uh, as well as mga Vietnamese uh, fishers. And uh, according to the statement of our uh, Filipino fishers, uh, they act, this uh, Chinese actually, ano, uh, they intentionally destroyed uh, Bajo de Masinloc to prevent uh, Filipino uh, fishing boats to fish in the area. But this destruction of uh, the coral reef in Bajo de Masinloc is a clear case of illegal, unreported, and unregulated fishing. And uh, we, uh, uh, if it's uh, verified that uh, indeed uh, the Chinese uh, fishers are, are using uh, cyanide, this is clear uh, violation. This is a clear case of uh, I U fishing. So again, uh, these are uh, serious ano, uh, concern that uh, we really need to condemn uh, on the part of the B F A R, because uh, this actually compromises the integrity of the whole marine resources, not only of the Philippines, but including uh, adjoining uh, waters of the other countries.
Sa mga sinabi ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, agad na pumalag si Pangulong Marcos Junior kung mapapatunayan ang umano'y paggamit ng cyanide ng mga mangisdang Chino sa West Philippine Sea. Handang magsampa ng reklamo ang Pilipinas laban sa China. Ayon mismo kay Pangulong Marcos Junior, nanindigan si Pangulong Marcos Junior na magsasampa ng kaso ang Pilipinas laban sa China kapag napatunayang gumagamit sila ng nakakalasong kemikal sa pangingisda sa West Philippine Sea.
May alleged cyanide fishing daw, sir.
My?
Sa alleged cyanide fishing sa Scarborough
Alleged. Cyanide. Cyanide fishing.
Yeah, that, that, that's, that's, that's a, well, they, what the best that we know is that there really is, as far as I can, as we can tell.
Shoal. May reaction kayo dun, sir? Are we going to file a case?
Uh, sabi ng B F A R, talagang merong ginagamit. Meron naman nagsasabi, matagal na nilang ginag-, matagal nang ginagawa yan.
Uh, and I do know that there are cases of cyanide fishing before, uh, even here in the Philippines. But I think the, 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 the reason that it has been become more alarming is that it has become uh, more prevalent. Uh, kaya yun ang inaalala natin.
Are we going to file a case? Kasi sabi po ni Secretary Malaya, parang they are intent to file a case against China and Vietnam.
If, if, they, if, they, if we feel that there is enough ground uh, to do so, we will.
Sa ibang balita naman, China walang nagawa sa bagong diskarte ng Pilipinas at Amerika. Hindi matanggap ng China na aabot sa West Philippine Sea ang isa sa pinakamalakas na eroplanong mandirigma ng Amerika na kayang wasakin ang mga artipisyal na isla nito sa loob lamang ng ilang minuto. Pinaratangan man ng China ang Pilipinas na siyang nag-uudyok ng gulo sa South China Sea at West Philippine Sea dahil sa pagsanib puwersa nito sa Amerika sa pamamagitan ng isang air patrol sa mismong exclusive economic zone ng Pilipinas at West Philippine Sea. Nanindigan ang Armed Forces of the Philippines na ito ay pagpapalakas ng interoperability at mga kakayahan ng dalawang Air Force na pinapatupad ang mandato sa pagprotekta ng ating teritoryo, mga karapatan at pambansang interes. Kung dati binubuli at sinasabi ng China na mahina ang mga eroplano natin, ngayon nakaramdam na sila ng pagkabahala dahil palakas ng palakas ang mga eroplanong ipinapadala ng Amerika para suportahan ang Pilipinas. Dati, nagpapadala ang China ng mga fighter jets upang i-intercept ang anumang eroplanong lumilipad sa South China Sea. Pero ngayon, ayon sa China, minomonitor na lang nila ang ginawang air patrol ng Pilipinas at Amerika.
It's not directed towards any country. It's just a simple exercise uh, to promote uh, regional peace and security and, of course, yung sinabi ko nga kanina, to promote the rules-based order. It's part of uh, exercising our rights, especially within our territory and within our exclusive economic zone.
Laban Pinas.